Sa puso nyo, sino ang pinakamagaling na naging presidente? Para sa inyo ha, para sa inyo. Yung inabutan nyo na presidente. Si Aquino ba, si Duterte, o itong presidente natin na si Pangulong Bongbong? Sa puso nyo, sino ang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas? Para sa inyo, sino ang magaling na naging presidente natin? Si Aquino ba, si Duterte, o si PBBM? Para sa inyo, opinion lang to. Para sa inyo, sa puso mo, sino ang pinakanagalingan kang presidente? Kanino ka nagalingan or nahusayan na naging presidente ng Pilipinas? Magaling na naging presidente natin na inabutan mo, si Aquino ba, si Duterte, o etong sa puso mo, sir?
Siyempre, si Duterte pa rin.
Sino, kanino ka nagalingan na naging presidente ng Pilipinas dun sa tatlo na nabanggit ko? Hello guys, welcome back to our channel and welcome sa panibago natin video ngayong gabi. Narito po kami ngayon sa Pasig River Esplanade. Isa to sa lugar na dinadayo ng mga tao na nagmumula pa sa iba't ibang lugar sa Metro Manila. So, ang gagawin po natin dito is magsa-survey tayo tungkol sa kung sino ang magaling na naging presidente ng Pilipinas. Kung si Duterte ba, si Aquino, or itong kasalukuyan na presidente natin na si PBBM. So yan po ang tanong natin sa ating mga kababayan dito na namamasyal dito sa Pasig River Esplanade, dito malapit sa Binondo Bridge. Ayan, ipakita mo. Nakikita ba yung Binondo Bridge? Oh, etong lugar na to, sikat na pasyalan to, bagong pasyalan to dito sa Maynila na dinadayo talaga ng mga tao na nagmumula pa sa iba't ibang lugar dito sa Metro Manila. So para di na tayo magtagal, simulan na natin ang pagtatanong sa ating mga kababayan dito, okay? So tara, let's go. Sir, pwede makabala sa inyo? Survey lang. O sige. Sa puso mo, sino ang magaling na naging presidente? Si Aquino ba, Duterte, o itong kasalukuyan na presidente natin? Saan kayo nagalingan?
For me, si Duterte kasi ano, marami din siya napatupad. Yung mga nakaraan pong mga ano, presidente, marami din napatupad. Pero si Duterte is napa peaceful niya and napawala yung mga ibang mga drug addict or what na mga crime napatahimik. So, hindi naman sa may bias or what. Kasi halos now po is lumalabas naman po, lumalabas ulit yung mga ano po, rape case, mga drug addict, ganun.
So ibig niyong sabihin, bumabalik na naman sa kasalukuyan.
Bumabalik.
Ano bang masasabi niyo dun sa paghuli ng ICC sa kanya? Saan dapat litisin dito sa Pilipinas ba or doon sa Netherlands, sa The Hague?
Ano po, kasi based po sa nakikita kong balita, mali po yung ginawa nila kasi dinirect po na pagkuha po kay Duterte. Wala man lang po daw warrant of arrest. Parang dinirect daw siya na basta doon.
So yung
Hindi na siya dumaan dito sa Pilipinas.
mga idol, pwede makabala ko kayo?
Tapos,
Okay. Ano lang to, survey ito. Sa puso nyo, sino ang pinakamagaling na naging presidente? Para sa inyo ha, para sa inyo. Yung inabutan nyo na presidente. Si Aquino ba, si Duterte, o itong presidente natin na si Pangulong Bongbong?
Si Duterte.
Duterte para sa inyo. Ikaw, sir.
Same lang po sa kanya. Parehas lang po.
Ikaw, sir.
Wala po ano dyan.
Wala kang ano, no comment ka dito. Okay, so bakit si Duterte magaling na presidente para sa inyo?
Kayo muna.
Wala kayong opinion?
Meron.
Okay.
Dahil po ano, marami po siya natulungan tsaka aware po sila sa ano.
Maraming gawa.
Yung parang ano po sila sa drugs, yung mga Pilipino. Kasi ngayon po, marami pong nagaganap na patayan po mga
Okay. Pabor ba kayo na ibalik or ipagpatuloy ng gobyerno ni PBBM yung war on drugs ni dating Pangulong Duterte?
ano pa?
Pabor kayo na maibalik yung war on drugs niya, yung kagaya ng estilo niya, kung paano sugpuin yung mga problema sa droga ng ating bansa?
Opo.
Ikaw, sir, anong opinion mo? Bakit ano, <laughs> si Duterte ang magaling na presidente para sa'yo?
Ganun din mo na.
Ganun din. <laughs> Ganun din. Okay, ano, ito lang ang tanong eh. Sa puso nyo, sino ang pinakamagaling na naging presidente ng Pilipinas? Para sa inyo, si Aquino ba, si Duterte, o itong kasalukuyan na presidente natin na si PBBM?
<laughs> Parang hirap naman.
Okay, tanong opinion to, eh, opinion to.
Sa panahon po ni Ferdinand
Ferdinand.
Ferdinand Marcos po.
Yung senior, ay yung senior.
Yung senior po.
Okay.
In my own opinion.
Yun ang opinion mo. Ikaw, ma'am.
Ay, wala ako.
Wala. Kayo, ma'am. Sir.
Ano po? Pinaka
Pinaka, kumbaga, yung nagalingan kayo na sa tingin nyo mahusay na naging presidente natin, na inabutan mo.
Ay, inabutan po. Pwede kahit hindi inabutan.
Okay lang, okay lang. Kasi opinion, okay lang eh. Okay lang naman.
For me, si ano po, Magsaysay.
Ah, Magsaysay. Okay, sige. Thank you, ah. Yun lang. Yun lang. Thank you, sir. Thank you, mama. Thank you. Thank you. Tara. <laughs> Tara dito tayo. <laughs> Yung mga sagot nila, mga dating presidente pa. Ma'am, pwede makabala sa inyo, sir? Survey lang. Para sa inyo, sino ang magaling na naging presidente natin? Si Aquino ba, si Duterte, o si PBBM? Para sa inyo, opinion lang to.
Wala namang magaling at wala ding pinakamagaling sa kanila kasi meron silang iba't ibang platforms. Minsan,
Platform saka estilo kung paano dalhin yung
paano na rin yung bansa. May mga parang yung mga Pilipino kasi pagdating pa lang sa botohan, iba't iba na yung gusto nila as resulted last elections. Merong bumoto kay Leni, BBM, kay Pacquiao. Sa figure na yon, malalaman mo na yung Pilipino bumoboto kung saan tumutugma yung gusto din nilang mangyari sa kanila. So, nung panahon ni Ninoy, Parang nag-benefits yung mga tao na nabigyan ng mga programang ginawa niya. Ganon din kay Duterte at kay PBBM. So walang perpektong naging pangulo. Pero ginawa nila yung role nila sa alam nila na makakaganda sa Pilipinas at sa gusto nilang mangyari din sa mga tao.
Neutral ka, parang ganun. Neutral ka, okay. Okay, sige. Thank you ha. Thank you, sir. Thank you. Para sa inyo, sa puso mo, sino ang pinakanagalingan kang presidente? Kay Aquino ba? Kay Duterte o kay etong kasalukuyan na si PBBM?
Then,
Ah, oo.
napaganda niya. Tapos mga drug addict, marami siyang, nabawasan niya.
Kahit hindi naubos, nabawasan naman.
Kay PNoy naman, matagal na kay PNoy, hindi ko naman matandaan yung mga pinagagawa niya eh. Pero maraming negative mga nangyari kay panahon ni PNoy, tulad ng SAP, tsaka yung Yolanda, di ba?
Sa ngayon.
Sa ngayon naman,
Sa ngayon naman.
okay rin naman. Kasi maraming galit kay PBBM, di ba? Sa mga nangyayari ngayon. May mga nagawa naman si
May mga nagawa naman si PBBM. Pero para sa inyo, sa puso niyo talaga na kumbaga nahusayan kayo sa pagdala sa Pilipinas bilang ano presidente si Duterte.
Duterte talaga.
Kay Duterte talaga. Okay. So ano masasabi niyo doon sa paghuli ng ICC sa kanya?
Wala kasi ako alam tungkol sa mga ganyan eh. Pero tingin ko, hindi pangit yung ginawa nila, hindi tama yun. Kasi may batas sa Pilipinas eh.
Kumalas na yung Pilipinas doon, no?
Oo nga, oo. Dapat doon pa lang sa pagkalas sa kanya, hindi na dapat pakialam yung ICC sa Pilipinas kasi may sarili tayong batas eh.
Kanino ka nagalingan or nahusayan na naging presidente ng Pilipinas? Kay Aquino ba or kay Duterte o etong kasalukuyan?
Kay ano po? Actually, boss, kay Duterte po. Kasi kay ano po, nagawa niya mga tungkulin kasi sa ating na bayan eh. Tapos isa pa, si Digong kasi sa dating presidente niya, marami siya na natulong sa ating bayan. Yan lang po ako nasagot ko sa inyo.
Yan yung opinion na para sa iyo. Nagalingan ka kay dating Pangulong Duterte. Okay. So ano masasabi niyo? Anong opinion niyo doon sa paghuli sa kanya ng ICC? Tama ba yon or saan ba dapat litisin doon sa Netherlands, doon sa ICC or dito sa Pilipinas, korte, dito sa ating bansa? Sa palagay niyo ba tama yung ginawa sa kanya?
Hindi po.
Hindi tama.
Hindi po talaga.
Okay. So yun lang sir, opinion lang to. Opinion lang. Sige, thank you sir ha. Thank you. Ito kasi, tanong ito para sa, kumbaga yung inabutan mong naging presidente. So ang tanong ko, sa puso mo, sino ang magaling na naging presidente natin na inabutan mo? Si Aquino ba? Si Duterte? O etong si PBBM?
Siyempre, si Duterte pa rin.
Ay, si Duterte.
Yes.
Duterte. Okay. Bakit Duterte?
Kasi Nakita naman natin yung pagbabago ng Pilipinas, di ba?
Nung panahon niya.
Yes.
Okay. So anong
Kaya, nakita mo din yung panahon ngayon.
Taga Maynila kayo?
No. From Mindanao.
Mindanao. Mindanao. Okay. So ano masasabi niyo? Anong opinion niyo dun sa paghuli sa kanya ng ICC? Saan ba dapat siya litisin? Dito sa Pilipinas or doon sa Netherlands?
Siyempre dito. Kasi taga dito siya eh.
Taga dito. So sa tingin niyo hindi tama yung ginawa? Hindi tama.
Opo.
Regarding sa ano, tatlong naging presidente ng Pilipinas, kay Aquino, Duterte, tsaka itong kasalukuyan to. So ito ang tanong. Sa puso mo, sir, sino, kanino ka nagalingan na naging presidente ng Pilipinas dun sa tatlo na nabanggit ko? Kumbaga,
Kay Duterte sa kay Aquino sa kay ano.
BBM.
Kay for me po kay ano, kay Aquino po.
Aquino. Bakit kay Aquino, sir?
Kasi ano eh, marami po siyang napatay yung project na kumbaga hindi alam ng iba. Nasa kanya.
Pinakikinabangan ng ating mga kababayan hanggang ngayon.
Na
Tulad ng ano, sir?
Yung mga infrastructure po, yung mga ganun po.
Infrastructure. Okay. Okay, sige. Thank you, sir. Ha? Thank you, thank you. Okay na yan. Okay na siguro yan. Ayun mga kababayan, dito na natin tatapusin ang video na to tungkol sa kung kanino sila nagalingan na naging presidente ng Pilipinas. Kay Aquino ba, kay Duterte, o etong current president natin na si PBBM. So yun yung tanong natin sa mga kababayan natin. Narinig nyo naman yung kanilang opinion, yung sagot nila, napanood nyo naman. So kung ano man yung opinion nila, wala tayong magagawa dahil yun po ang kanilang sariling opinion. Hindi po natin sila pwedeng turuan kung ano ang isasagot nila dahil hindi pwede yon. Okay? Bago natin tapusin ang video na to, gusto ko lang sabihin sa inyo, part 2 pa lang ang video na to. Meron pa itong part 3. So ang part 3 ng video na to, ang tanong natin sa mga kababayan natin dito na namamasyal dito sa Pasig River Esplanade, dito sa may Binondo Bridge malapit sa Intramuros, ang tanong natin sa part 3 ay ito. Kung may chance pang tumakbo sa pagka-presidente si Duterte at si PBBM sa 2028, ang tanong natin sa kanila kung iboboto pa ba nila o hindi. So yan po ang tanong natin sa part 3 ng video na to. Okay, so sana nagustuhan nyo ang video na to at kung nagustuhan nyo man to, sana mag-subscribe kayo sa aking channel at pindutin ang notification bell para ma-update kayo sa mga bagong videos na i-upload namin kagaya nito. Okay, so hanggang dito na lang and see you on my next video. Thank you.